Attorney Lorna, putol na bang obligasyon ng anak ni nanay, yung lalaki, sa kanya ngayon na may pamilya na siya?
Oo, kasi klarong-klaro sa batas natin, yung support, eh, ang primary na dapat bigyan, yung pamilya, asawa at anak. Wala nang obligation to support yung mga in-laws. Ngayon, kasi hiwalay, kasi pamilya, may pamilya ka na, no? Pangalan mo si Jean, no? Jean, kaya niyo naman magsarili na. Kasi ang ang problema dyan, wala talaga dito sa face-to-face, wala talagang hindi nag-aaway na nagli-live-in together sa isang bahay. At saka yung ano, yung two thousand na yan, pwede ka nang umupa ng ibang bis o mag-isip ng ibang business or magrenta ng i- iba pang room. Para yung nanay, yung mother-in-law mo, eh pwede namang parentahan rin yung, yung, ah, yung room na magiging vacant. So, may solusyon yan kung gusto niyong maghanap ng solusyon. Ang hindi lang nababayaran yan, yung mutual respect. Siguro yun ang problema. Hindi pera, hindi business, hindi katamaran, kundi respeto sa isa't isa, no? Doon siguro ang ugat kung bakit hindi kayo nagkakasundo. Hindi nyo rinirespeto ang isa't isa.
Ayan, respeto. Pero naku, ewan ko lang sa aking karanasan, yung respeto, yung hindi pakikialam, parang imposible pagka ang dami nyo sa iisang bahay. Biro mo, apat na pamilya nasa loob ng isang bahay. Ayun na nga, tas may isang matanda. Talaga magkakainggitan, may, ko-, may pagkukumpara, may sitahan, nakikita lahat. Ay naku, hindi ba? Kaya nauso yung pagbubukod eh, Doctor Love. Sino ang dapat magpakumbaba?
Sa kultura nating Pilipino, ang, ang manugang, kasi nakatatanda yung biyenan. Pangit man ang ugali ng biyenan, ang mga manugang kinakailangang alang-alang na lamang sa siya ang ina ng aking asawa. Rerespetuhin ko siya bilang ina, pangalawang ina, no? Eh sa itsura ngayon, mukhang taasan ng boses eh, no? Tingnan natin muna. Lek-lek, tapos na yung responsibilidad mo sa anak mo, no? Uh, although nakatira doon sa bahay mo, wag, ka, wag mo nang asahan, no? At wag, sana naman ang ginawa mong negosyo, uh, nag-barbecue ka, kamote Q, banana Q, different doon sa negosyo niya na sari-sari store. Kasi ang tingin ng tao parang nananadya ka sa kanya, no? And tigilan na natin, huwag na tayo makialam sa buhay nila unless hingin ang uh, payo o tulong mo bilang magulang. Kay Jean, walang, asan si Jean? Jean, walang matutuwang tao sa iyo kapag nakita niya nagtataas ka ng boses sa biyanan mo. Kahit anong sama ng, ng ugali ng biyanan mo, tiisin mo, no? Yung mahusay na pakikipag-usap, irespeto mo. Ang pinakamaganda dyan, Yung bumukod na kayo ng bahay. Kasi hindi na kayo magkakasundo ng biyenan mo eh. Mukhang itinanim mo na sa isip mo na talagang masamang biyenan siya eh. No? Ganon din siya sa'yo. Bumukod na kayo, may pamilya kayo, gumawa kayo ng sarili niyong kaharian. No?
Oo, palagay ko rin eh. Yun ang magandang ano dyan, solusyon. Doc Camille, totoo bang, um, halimbawa, hindi mo nagustuhan ng isang tao sa simula pa lang, wala nang gagawing tama yon? May ganon?
Um, meron kasing tinatawag yung sabihin na natin, yung pag-unang tingin pa lang, nagre-create na kayo ng attitude or behavior doon. Kaya yun yung hindi nawawala. Parang sinabi mo, unang tingin ba, parang hindi ko gusto yan, hindi ko gusto yung vibe na yan. So parang ang tendency, nagre-create ka ng attitude na ayoko dyan. So sana pagdating dito kasi si Jean, unang-una, Jean, ha, meron ako nakitang hindi magandang ugali. Dahil kasi parang anong sinasabi natin na palagi mong binabantayan yung anak mo. Una, magkakaroon ng hindi yung anak mo ang may separation anxiety, ikaw ang may separation anxiety dahil ayaw mong hiwalayan yung anak mo.
Oo, baka.
So paano matututo yung anak mo ng magiging self-reliant o kaya magkakaroon ng sense of independence? Eh ikaw mismo, ayaw mong humiwalay. Pag-isipan yung maigi dahil kasi maapektuhan dito yung anak mo six years old na makikita magiging iyakin dahil kasi reklamo kayo ng reklamo. Sana matapos lahat ito at magkasundo kayo.